Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating C M N roving reporter sa Mindanao.
C M N Live Nationwide.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Mayong adlaw, mga taga Mindanao. Nagdulot ng lungkot at pagkabalisa ang hanay ng Moro National Liberation Front sa deklarasyon ng Korte Suprema na hindi nakabilang ang Sulu sa B A R M M. Sa ipinalabas na official statement ni Moro National Liberation Front Chairman Muslimin Sema na siya ring Minister ng Ministry of Labor and Employment B A R M M, ang pagsang-ayon ng mga residente sa Autonomous Region sa pagtatag nito ayon sa Regional Charter ng Bangsamoro Organic Law ay isang malinaw na indikasyon ng pagtalikod ng mga Moro sa madugong pakikibaka upang makamit ang kapayapaan. Ayon pa rin kay Sema na ngayong inalis na ang Sulu sa core territory ng B A R M M, tanging ang mga lalawigan na lamang sa Lanao del Sur, Maguindanao del Sur, Maguindanao del Norte, Basilan at Tawi-Tawi at tatlong mga syudad, Marawi, Cotabato at Lamitan, kabilang ang anim na tatlong mga barangays na tinaguriang Special Geographic Area na nasa Region twelve pa rin ang operational control. Samantala, umasa pa rin si Sema na magsagawa ng kaukulang aksyon si Pangulong Bongbong Marcos na maayos ang problema sa Sulu na makabalik sa core territory sa B A R M M sa kabila na ang deklarasyon ng Korte Suprema ay final and executory. Dagdag pa ni Sema na batay sa nineteen seventy-six Tripoli Agreement ng M N L F at ng pamahalaan, nineteen ninety-one itinatag ang A E R M M or ang Autonomous Regions in Muslims Mindanao at sa taong twenty nineteen naman itinatag ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslims Mindanao. Ibig sabihin, binuwag na ang A R M M naging B A R M M. Samantala, sinabi naman ni Cabinet Secretary ng B A R M M na siya ring tagapagsalita ng rehiyon na walang epekto o hindi makaapekto sa gaganaping twenty twenty-five First Bangsamoro Parliamentary Elections ang paghiwalay ng Sulu. Tuloy pa rin ang eleksyon maliban na lamang kung ipapatigil ito ng COMELEC or kung may act ang Congress na mapatigil ito, pahayag pa ni Pendatun. Well Ramos, sa roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa C M N Pilipinas.
C M N Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating C M N roving reporter sa Mindanao. Samantala,